Okay, so good morning sa lahat. Pinagpalang umaga po sa ating lahat. Ako ay nagpapasalamat sa Diyos dahil patuloy tayong nakapanalangin. Pribilehiyo ito sa totoo lang, no? Opportunity na tayo ay nakapag-pray, nakakapag-intercede sa mga kapatiran natin sa magawain ng Panginoon. Amen? So, saan tayo? Sa John 17 verse 1. Sabi dito, pagkasabi ni Jesus sa pananalitang ito, okay, ito yung mga ano niyo yan, tignan niyo mabuti. Tumingala siya sa langit at kanyang sinabi, Ama, dumating ng oras, parangalan mo na ang iyong anak upang parangalan ka niya. Amen. Praise God. Pray na kayo salita. Tayo manalangin. Salamat po, Lord, sa word. Bless us, Lord. Dalangin po namin na makita namin yung halaga ng panalangin ito. Maraming salamat po. Dalangin po namin ang pangunawa at karunungan na siya aming maranasan today. In Jesus' name. Amen. Praise God. Itong John 17, kung titignan natin, ay ito yung panalangin ni Jesus para sa mga alagad. Special na prayer to. Itong John 17. Nabasa niyo na ba to? John 17. So, mahabang panalangin to. So, sa ano natin to, pag-aaralan pa natin to sa next week. So, mga siguro 2 linggo to. Okay? So, itong John 17 na panalangin niya bago siya ipako sa krus. Okay? So, mga ano to, mga baga 14, John 14, 15, 16, 17, mga ano yan, mga parang bang habilin. Amen, bago siya ipako sa Panginoon. At itong John 17, panalangin ito sa kanyang mga disipulo para sa body of Christ. Amen. Kung ano yung intercession niya sa body of Christ. Amen. Kaya pag nabasa nyo na yan, yung buong John 17 na yan, may kinalaman yan sa anawa, maging isa sila, kung paano tayo, Ama ay isa, maging isa sila. Tapos dito yung makikita nyo yung upang paniwalaan ng mundo, ng sanlibutan, <clears throat> na ikaw ang nagsugo sa akin. Ibig sabihin, may testimony. Kapag nagkakaisa yung church, meron tayong testimony sa mundo na talagang nasa atin ang Panginoon. Amen. Pero sa pangyayari ngayon, amen, nahirapan tayo minsan sa, kumbaga iba-iba yung ano, iba-iba yung pangalan ng simbahan, iba-iba yung sinasabi. Pero isa pa rin tayong katawan ni Kristo. So walang competition kahit na merong umakyat dito na na ibang church, pero si Jesus pa rin tinataas, walang problema yun. Amen? Kasi iisa tayo sa harapan ng Panginoon. So, dapat di natin sila awayin kasi prayer na ni Jesus yun eh. Nawa magkaisa sila. So, ibig sabihin, alam ni Lord bakit niya pinag-pray yun. Alam ni Lord na talagang magkakaroon ng kanya-kanya. Pagkabahabahagi, tama? So, hindi yun maganda. Okay? So, maganda ay magkaisa talaga. So, pero bago natin daanan yung mga bagay na yan, punta tayo dun sa John 17:1, yung pinaka-pundasyon. Amen? Yung pananalangin. Okay, so, dito makikita natin yung mga prinsipyo, okay, ng pananalangin. Okay, so si Jesus Christ, pansin niyo po ito. Okay, so topic natin, Jesus Prayer, ha? Jesus Prayer. Okay, so kita natin dito, ano napansin niyo? Si Jesus, hindi siya lumuhod, hindi siya pumikit. Amen. Ang posture ng prayer niya? Parang gano'n, no? Tumingala sa langit, bukas ang mata. Tapos yun dun siya nag-pray. Okay, so dito makikita natin yung kanyang paano mag-pray. <laughs> Amen, tumingala sa langit at kanyang sinabi. Okay, so pag sinabi tumingala sa langit, syempre bukas ang mata niyan. Hindi nakapikit, tama? Sa atin, kumbaga yung nakagisnan natin, nakapikit, tama? Oo, nakaluhod. So, iba-iba naman, okay? Pero hindi naman mahalaga kung anong klase. Nakaluhod ba? Nakatingala ba? Okay? Ang mahalaga kasi, pinakamagandang posture o ng panalangin is yung puso. Amen. So dito sa number 1, makikita natin yung tumingala siya sa langit. Yung word na tumingala sa langit, makikita natin yung kanyang kumpiyansa. No? Yung kumpiyansa niya sa Panginoon, na sa Diyos Ama na nasa langit. Amen? Andun yung kanyang kumpiyansa. So ito yung ano, yung number 1 is the foundation of Jesus in prayer. So para bang paano ba dapat tayo magsimula sa pananalangin? Amen? Paano ba natin dapat simulan yung pananalangin natin? So si Jesus, mahalaga dito sa yung paano niya sinimulan yung kanyang pananalangin. Amen? Yung mahalaga yung heart talaga ma-connect sa harapan ng Panginoon. Ma-heart. Naalala niyo ba yung word sa Matthew 6:7, yung sabi ng Panginoon, huwag kayong tumulad sa mga Pariseyo, na ano sabi doon? Paulit-ulit. Di ba? Paulit-ulit yung kanilang sinasabi, kanilang pananalangin. Amen. Anong problema nun? Hindi yung ano hindi yung sinasabi mismo, kundi yung puso. O puso.
Sa pananalangin niyo, huwag kayong gagamit ng maraming salita. Salitang walang kabuluhan. Gaya ng ginagawa ng mga Hentil, ang akala nila ay papakinggan sila ng Diyos dahil sa haba ng kanilang sinasabi. <laughs> Okay? So, para ito ay instruction ng Jesus Christ tungkol sa pananalangin. Okay? So, ang mahalaga pala, paano natin simulan yung pananalangin is hindi yung maayos na pananalita, kundi maayos na puso. Amen? Simulan dapat natin ang pananalangin ng may maayos na puso. A heart that connects to God, not the words that connect. Hindi yung word dapat ang kumonekta, kundi yung puso ang dapat kumonekta. Amen? At nakita natin dito sa panalangin ni Jesus Christ sa John 17, na tumingin siya sa langit dahil alam niya yung kumpiyansa niya nandoon. Amen? At the same time, nakita niyo po yung word Father. Di ba? Yung Ama. So makita natin doon yung halaga ng relasyon. Kung bakit ka nanalangin, kasi may relationship ka sa ating Panginoon. Amen? Hindi pwedeng simulan mo ang pananalangin mo na hindi mo alam yung katatayuan mo sa harapan ng Panginoon. Tama? Parang ganito, paano ka magtitiwala ka ba ng mga napakahalagang mga issue sa buhay mo kung hindi mo kilala yung tao? Tama? Di ba? Hindi, no? Kaya dapat, paano simulan yung pananalangin, mga kapatid, ay dapat kilala mo kung sino ang sinasabihan mo. Tama? So si Jesus Christ, yung kumpiyansa nandoon, at the same time, kilala niya yung kanyang pinapanalanginan. Amen. So ngayon, tanong, gaano ba natin kakilala ang Panginoon natin? Amen? Kasi doon tayo kukonekta ngayon eh. Amen? Hindi yung basta masabi mo lang. Alam mo talaga deep in your heart, kilala mo to, pinagkakatiwalaan mo. At si Jesus, ganun siya kakumpiyansa. Yung kanyang relation, kaya Father, di ba? Ama. So makita natin yung connection. Amen? Connection niya sa Panginoon. Amen? So mahalaga simulan ang pananalangin na nakakonekta ang puso. Hindi lang, wag lang ihanda yung prayer request, kundi ihanda natin yung ating puso. Amen? Alam ko marami tayong prayer request, marami tayong dinudulog sa harapan ng Diyos. Pero bago simulan yung panalangin, dapat hindi mo na yon. Hindi mo na dapat yung sasabihin natin, kundi ihanda natin ang ating puso.
Bago tayo dumako sa panalangin, gaano ba natin kilala ang Diyos? Amen. Bago tayo dumako sa panalangin, handa ka ba magtiwala sa Diyos? Amen. Na pagkatapos mong manalangin ay alam mong didinggin ng Diyos ang iyong panalangin. So si Jesus Christ, makita natin dito na dumulog siya sa harapan ng Diyos, hindi kagad problema yung kanyang sinabi. Kundi pinakita niya yung kanyang kumpiyansa. Pinakita niya yung relationship niya sa harapan ng Diyos. Amen? Nung sinimulan niya yung kanyang pananalangin. Tsaka yung pag-acknowledge, no? Yung pagkilala, Ama. Di ba? Okay, pagkilala niya sa Panginoon. Amen? Then dito makikita natin dito, may nabasa ka tayo sa John 17:1, yung dumating ng oras, tama? Nandun ba yun? Dumating ng oras. Ano ba ito sinasabi ni Jesus na dumating na yung oras? Di ba may nababasa po kayo na ginang, yun, katulad sa preaching ni Jen na hindi pa ito yung tamang oras. Pero dito sa John 17, magulat ka, dumating na ang oras. Okay. So dito makikita natin yung ano din ni Jesus Christ, yung kanyang fully submission. Oo, yung buong-buong pagpapasakop doon sa kalooban ng Ama. So makita natin yung confident. Oo, yung kumpiyansa ni Jesus, yung pagtingala niya sa langit. Hindi lang siya gesture na tumitingala sa langit, nagpiprinti eh. Yung kumpiyansa niya sa Diyos nandoon. Pangalawa, yung kanyang relationship. Pangatlo, yung paano mo simulan yung pananalangin mo. Dapat talaga yung isuko mo talaga sa harapan ng Diyos, yung kung ano ang kalooban ng Diyos, doon ka magpasakop. Amen? So dito, makikita natin yung dumating ng oras, ibig sabihin, eto na, gagawin niya na yung kanyang mission talaga kung bakit siya napunta dito sa mundo. Bakit siya, mula sa pagka-Diyos, isinilang siya sa isang babae, baga sa sinapupunan ng babae. Amen? Lumaki, naging baby, naging bata. Amen? Then, eto na, dumating na ang oras. Kumbaga sinasabi ni Jesus, ito na Lord, deadline na. Amen? Dumating na ang oras. Amen? So, makikita natin sa panalangin na ito yung walang atrasan to. Dumating na yung oras. Wala nang atrasan to. So, ibig sabihin yung kanyang buong-buong pagpapasakop sa kalooban ng Diyos, nandoon talaga.
Amen? So, dapat ganyan natin sinisimulan yung pananalangin natin. Konektado ang puso, yung relasyon sa harapan ng Diyos. Amen? Kung gaano ba natin siya kakilala. Amen? Kasi hanggat hindi ka kasi magtitiwala, hindi ka magkakaroon ng pananampalataya sa Diyos hanggat wala kang relasyon sa harapan ng Panginoon. Tama? Ang faith pa naman napakahalaga sa pananalangin dahil doon lang mabibigyan lugod ang Panginoon. Yun ang mahalaga doon. Amen? Tapos, na dito yung the hour has come. The hour has come. Dumating na ang oras. Yung fully, yung kanyang pagsuko sa harapan ng Panginoon, kung ano ang kanyang kalooban. Amen? Ganun ba tayo manalangin? Yung pag tayo nanalangin, Lord, ang kalooban mo ang maganap sa buhay ko, hindi ang kalooban ko. Amen? Mahalaga kasing bagay yun eh. Amen? Huwag mo sisimulan ng panalangin mo sa Diyos na masusunod ka pa rin. Kasi ang panalangin talaga is, para ba sinasabi mo, Lord, ikaw ang masunod sa buhay ko. Hindi ako ang masunod sa buhay ko. Yun kasi yung essence ng prayer. Amen? Kung bakit tayo nananalangin. Hindi para tugunin lang yung ating personal na panalangin, kundi yung ano ba ang kalooban ng Diyos. Malaman natin kung ano ang kalooban ng Diyos sa ating buhay. Isusuko natin lahat yun. Lord, masunod ang iyong kalooban. Kasi kung hindi kalooban ng Diyos yung masusunod sa ating buhay, mapapahamak tayo. Amen? Baga, masasayang lang ang buhay na ito kung hindi kalooban ng Diyos ang masusunod sa ating pananalangin. Oo, tama. Dapat masunod ang kalooban ng Ama. Amen? Magawa natin yung pinapagawa ng Ama. Amen? So, ganoon din ba ang puso natin, mga kapatid? Amen? Na tayo din, katulad ng panalangin ni Jesus. Amen? Matapos natin din yung pinapagawa sa atin ng Panginoon. Amen? Masabi din natin, dumating ng oras. Amen? Dumating ng oras. Baga parang ito na, tatapusin ko na yung mission ko. Bakit ako narito? Okay? So ngayon, yun ang pundasyon ha, paano natin dapat simulan yung pananalangin. Next. Yung next natin, makikita natin yung personal na prayer na. Ayan na, personal na prayer na ni Jesus Christ. Yung sabi niya, dumating ng oras, parangalan mo ang iyong anak upang parangalan ka rin niya. So dito makikita na natin yung prayer ni Jesus Christ. Amen? Yung glorify your Son, that your Son also may glorify you. Wow. So dito makikita natin yung panalangin ni Jesus na sabi, itaas, para ba, sabi, itaas mo ang iyong anak.
Amen? So kapag tayo pala nanalangin, hindi pala masama na hilingin sa Diyos na, Lord, itaas mo po ako. I-bless mo po ako. Amen? Kasi pag sinabing glorify, parang iangat eh. Amen? Iangat ka ng Diyos. Amen? Itaas ka ng Panginoon. Hindi pala masama yung panalangin na yon. Yung i-increase ka ni Lord, hindi pala masama yung panalangin na yon. Amen? Kung mabubuksan niyo yung 1 Chronicles chapter 4 verse 10, baka tingnan niyo nga po. Buksan niyo po yun, yung Chronicles, oh, 1 Chronicles chapter 4 verse 10. Ito ay panalangin ni Jabez. Ewan ko kung narinig niyo na to. O, panalangin ni Jabez. Jabez prayer. Nabuksan niyo na ba yan? Napakinggan niyo na ba yan? Yung Jabez na yan? Hindi pa? Hindi pa. Oh, sige, ngayon mapapakinggan niyo na yan. Hindi siya kasi madalas na nasasabi. Jabez prayer. 1 Chronicles, nandiyan na kayo. Chapter 4. Okay, para natin. Okay, verse 10. Okay, sa verse 9, puntahan muna natin para at least makita niyo yung backstory niya. Sabi dito, si Jabez ay higit na marangal kaysa mga kapatid niya. Jabez ang ipinangalan sa kanya sapagkat sabi ng kanyang ina, masyado kong nahirapan nang ipanganak ko siya. So makikita natin dito yung background ni Jabez na talagang hindi siya pagpapala sa kanyang pamilya. Okay? Hindi siya okay sa kanyang pamilya. So, ngayon, verse 10, tingnan natin. Ngunit nanalangin si Jabez sa Diyos ng Israel at sinabi, pagpalain po ninyo ako, palawakin ninyo ang aking lupain, samahan po ninyo ako at ingatan sa anumang kasawiang makakasakit sa akin. At ipinagkaloob ng Diyos ang kanyang kahilingan. Okay, so kita niyo yung content ng prayer ni Jabez dito. Sabi, Lord, pagpalain niyo ako, palawakin niyo ang aking lupain. Okay, so sa English version, maganda yan eh. Bless me indeed, enlarge my territory. Okay, so ang ganda ng panalangin na yon. So makita natin, di pala masama manalangin na, Lord, pagyamanin mo ako, i-bless mo ako, itaas mo ako. Amen? Glorify your Son. Tama? So, hindi pala masama yung pananalangin na gano'n. Amen po ba yun?
So, pwede natin ipanalangin din yun, mga kapatid ko sa Panginoon, na maging ang panalangin nyo ay, Lord, bless us. Pagpalain nyo. Pero, makikita natin yung kasunod na prayer dito ni Jesus Christ. Glorify your Son. Tapos, anong sabi doon? That your Son also may glorify you. Ibig sabihin, hindi masama ang manalangin na, Lord, bless me, itaas mo po ako, pero dapat para yon sa ikararangal din ng Panginoon. Amen ba yun? Ibig sabihin, dapat malaman natin, Lord, kung ako'y pagpapalain mo, amen, nawa maparangalan din kita. Maparangalan kita doon. Amen? So, napakahalaga yung motibo pa rin. Para saan mo gagamitin? Ano ang pinakamotibo? Bakit mo yon pinapanalangin? Amen ba yun? Amen. Sa lahat ng gagawin natin, mahalaga yung mag-glorify ang Diyos. Yung maparangalan ng Diyos sa ginagawa natin. Halimbawa, paghayo, paparangalan ba ang Diyos dyan? Amen? O hindi glory to God o glory to me. Parang ganun. Amen? Para maging sikat ka lang. Para matanyag ka lang. Hindi ganun. Binibless tayo ng Diyos, pinagpapala tayo ng Panginoon, hindi para maitaas yung buhay natin, yung sarili natin, kundi para maitaas lalo ang Diyos sa buhay natin. Amen? Kumbaga parang ganito ang prayer ni Jesus. Lord, glorify your Son. Glorify me. Madakila ako. Amen? Maitaas ako upang maparangalan din kita. Amen? Masabi ko na ikaw ay buhay na Diyos. Tayo ay iisa. Ako ay sayo, ikaw ay akin. Baga makita ng mundong ito na ako ay sinasamahan. Amen ba yun? Amen? So, ibig sabihin, yung panalangin na, Lord, glorify your Son, pagpalain mo ako, pwedeng in application, pwedeng maging personal na panalangin mo to, pero napakahalaga yung motibo, mag-iingat tayo doon. Dapat ang motibo ng puso natin tama. Amen, na itaas man tayo ng Diyos, hindi ito para sa ikararangal ng pangalan natin, kundi sa ikararangal ng Panginoon. Amen? Mahalaga po yung bagay na yan. Amen. So dito pa lang sa verse 1, makikita natin yung paano magsimula sa panalangin at ano yung personal na panalangin ni Jesus Christ. Amen? Kaya hindi masama ah.
Kaya pwede niyo ipanalangin din sa Diyos yun. Iangat kayo ng Panginoon. Amen? So sa tingin niyo, pag kayo nanalangin sa Panginoon na iangat kayo ng Diyos, mababalisa ba kayo? No, huwag kayo mabalisa. Kasi kalooban ng Diyos na tayo ay pagpalain. Huwag kayo matakot na mag-pray ng ganun. Mahalaga lang ay mag-glorify din natin ang Panginoon. Amen? So, hindi para iparangal ang ating sarili, kundi dapat maparangalan pa rin ang Panginoon sa ating mga buhay. Kasi alam naman natin, you know, kapag glory to me, delikado na. Amen? Pero pag glory to God, Jesus, ayun. Yun ang the best. Di ba? Kaya babantayan natin ang ating motibo, kasi papandaya ang puso na to. Amen? Pwedeng glorify para to sa'yo, Panginoon. Pero sa kaibuturan ng iyong puso, amen, ang gusto mo lang pala talaga ay maging sikat ka, maging tanyag ka, amen. Maging, tawag nito, maging, ano ba to? Maging parang artista ka, <laughs> tama? Amen? So, kailangan ingatan talaga natin yung ating puso. Amen? Lalo na sa social media, di ba? Amen. Sa mga susunod, nandiyan na kayo, nakabalandra na yung mga pagmumukha niyo sa social media. Pag magpipreach na kayo. <laughs> Share nyo ah, maabot na sa alin. <laughs> Di ba? Pwedeng madaya tayo sa mga bagay na kaya ingatan natin yung ating sarili, o puso. Amen. So, pwede ka kasi i-glorify ng Lord. Itaas ng Panginoon. Dakilain ka ng Diyos. Itanghal ka ng Panginoon. Amen. Kasi ino-honor mo siya, i-honor ka din niya. Amen. Ibig sabihin, dati parang sobrang nobody ka lang, yung parang simpleng tao ka lang. Di ba? Pero praise the Lord, ngayon, sobrang parang karespe-respeto mo. Pag sinabing Erica, karespe-respeto yan. Ayan, ginagalang yan. Tama? Baga ganun, itaas ng Diyos eh. Yun ang matindi doon. Amen? Kaya praise the Lord. Ito pa lang yung ating pinag-uusapan. John 17 verse 1. Okay, so marami na tayo napulot, no? Dami, dami pala, verse 1 lang. <laughs> Dami pala, no? Okay, so marami pa to sa totoo lang. Hahatiin natin yung category na yan. Kasi haba to ng prayer ni Jesus Christ eh. So nagkaroon ako ng interest na pag-aralan siya kasi mahalaga siya. Amen? Baga nag-intercede na siya, namagita na siya noon pa man sa 2,000 years ago. Meron siyang panalangin para sa atin, sa henerasyon natin, o sa panahon natin. Ngayon, tungkol sa church. Amen? So pagkatapos natin itong John 17, pupunta na tayo sa Book of Acts. Okay? So yung mga nangyari sa Book of Acts. Mahalaga kasi tingnan din natin yung church dun eh. Yung pagsilang ng Ng simba, ng gawain, ng church mismo. Okay, palakpakan natin si Lord. Napakabuti ang Diyos. Tayo manalangin na. Salamat, Lord, sa biyaya na kami po ay nakapag-aral at nabusog na naman po ng iyong mga salita. Purihin ka, Panginoon, at sa susunod po na Sabado, bless mo po kami upang kami ay patuloy na makapanalangin at makapag-aral ng iyong mensahe. Salamat po in Jesus' name. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah.